Ginawa ni Japeth?
Sinawsaw ko na lang sa suka. Para magkalasa.
Nakamove on. Okay na yan. Hi guys, good morning. Kakagising lang namin. Ako pala, si Angel kanina pa to gising, nagbebe time lang. Eh, alas 10 yung Filipino Fellowship namin kung saan sasama namin kayo. So, ano nga ang tawag dito? Parang potluck check. May dala akong pansit canton tsaka Nescafe.
May dala akong sardinas, tsaka itlog.
Yan. So, Filipino Fellowship. Yung dalawa nandoon na.
Ayan natin, na naman tayo.
Yari na naman kami.
Run.
Apo.
Good morning! Sino walang gising na? Ang princess.
Ito.
Gusto mo prito? Ano prito na?
May tuyo ako eh.
Ay, prito tapos adobo natin yung tira.
Oo, yung tira. What is that?
May pang-adobo kayo.
Kaya saan yung oil natin? Ay!
Ayan na.
Ayan, wala pala.
Bahala kayo doon.
Ang mantika. Balik kayo.
Balik ka doon.
O, plano nyo mag-adobo, wala pala kayong toyo at suka.
Kaya nga kami nagsabi sa'yo.
Maunti yan.
Naghanap ako kahapon ng toyo eh.
Hindi, okay lang.
Ubus tong toyo, suka na to sa ano ko.
Hindi ah. Ah.
Tuyo.
Eh di ano yun na lang natin, fry? Fry na lang lahat.
No.
Maganda adobo.
Oray, may patuyo oh, may patuyo.
Wala, may bawang tayo? Wala tayong, ay ito may bawang. Very good ako. Kukunin ko yung mantika saglit.
May iba ka pa ba?
Ha?
May iba ka pa ta?
Na ano?
Bawang. Eh na ano? Toyo.
Mantika.
Toyo.
Walang tuyo doon. Sa utak ko marami.
<laughs> Ayan na lang. Anong unahin niyo yung adobo? Parang hindi ikaw magpiprito ah.
Hindi, ako nga magpiprito ng tuyo, saka ano.
Ayun na. Sige, go. Siguro okay na to. Siguro-siguro lang. Bahala ka.
Kung ganito ano nila, <laughs> dapat yung mamahalin na lang yung bilhin.
Dito tayo magluluto.
Ayan nga yung sinasabi ng nanay ko, pag wala daw bula, mahal. Tapos kapag may bula, mura.
Ah.
Expired na. 2 taon na yan kasi sa galon yan binili, isang galon.
Talaga?
Expired na, kaya walang bula.
Pag magluluto tayo, tinan mo, Brad Diyos.
Oo.
Pagkain ng Panginoon yung lulutuin.
<laughs> Wow!
Wow! Ang talino!
Hindi ko napansin.
Hindi ko yun napansin. 2 taon na ako nagluluto, hindi ko naramdaman ng presensya.
Ang witty mo! So magluluto kami. Ito na yung ingredients namin. So may coffee dito. Ang daming kape ah. Wala na kaming suka. Alam niyo, mahal dito yung toyo. Kapag dito kami bibili sa Philippine Mart.
Okay lang yan? Very ano naman pala ang pagluluto namin.
Very chef. Chef. Ikaw ba yan?
Si Jappy talaga nagluluto dito.
Yung pansit canton natin.
Uy! Akin na lang.
Hoy!
Uy, alam niyo, gustong-gusto ng mga Korean friend ko yung ano, yung pancit canton na pula.
Alin? Ako din. Korean friends ko din. Gusto rin yun.
Sino si Ana?
Huh?
<laughs> So, this is our breakfast.
Tinidor, pwede ba
Breakfast ba to? Eh, anong oras na?
Pahinga muna ako ng water.
Brunch na to.
So, this is our brunch na lang. Tapos, egg with a dilis. Dilis ba yan? Or and then, tuyo. And then, meron tayo dito. Mali naman itong ginawa ni Japeth.
Alin ang mali?
Itong sardinas na may itlog, hindi ganyan. Dapat para siyang pizza.
Ah, hindi ko alam na meron palang standard yun.
Oo, meron.
Magiging tagahugas lang ako.
Hugas lang talaga tayo.
Ang thumbnail to.
Ano? Magluluto kami ni Airah ng adobong itlog.
Pwede na to.
Oo, tapos pansit canton.
Pagsasaluin.
Oh. Ganun.
Alam niyo ba kahapon, pumunta kami ng mga classmates ko. Sumakay na kami ng subway tapos nakarating kami sa Yongdong. Yun na ba yung last station?
Oo. Jeep yung ata.
Ah.
Ay, yung chip yung ba yung ano?
Ano ba yun? Hindi ko alam eh.
May jeep yung ata ngayon.
Thank you, Wayne.
Ay, pumunta kami sa Yongmun, meron doon parang river. Ang ganda.
Punta natin sa susunod.
Are you sure? Two stops away lang siya from Yangpyeong. Nakapunta ka na doon, Weng? Oo naman, syempre.
Hoy, wag yan!
Tagal-tagal na dito ni Weng.
Kaya iaano ko sa mantika.
Hindi kasama na. Pilipino yun.
Kami kami itong ilalagay.
Bakit mayroon tayong tong? Pero okay na yun. So, ito naman, magluluto siya ng adobo.
Gusto niyo bang marinig ang mga kwento?
Tapos na kumain.
Nakakahinayang.
Kaya pala walang lasa.
Kaya pala sabi ko, bakit ang putla? Ang
Ba't ganun? Parang ano?
Bakit ganyan? Ikaw kasi nilagay mo sa ano eh, lalim eh.
Ano ganun?
Kasi nga, kailangan matunaw.
Binigay niya sa akin yung mantika tsaka toyo. Hinalo ko sa ano.
Ay, nako. Kaya ako talaga pag ako magluluto, ako lang. Kasi pag may kaanong iba, hindi mo alam kung ginawa ng tama o hindi eh.
Uy, tama naman yung pagkakagawa ko. Hindi ko lang din alam.
Paano mo nasabing tama? Wala. Nandun yung lasa o naka ano. <laughs> Nagmumukmok. Ano? Nagmumukmok. Nagmumukmok sa gitna.
Kaya nga.
Sabi ko rin, bakit walang lasa?
Sinawsaw ko na lang sa suka.
<laughs>
Para magkalasa.
Para lang basta
Inihalo ko na lang sa ano.
Toyo tsaka mantika lang pala yung nasa ibabaw. <laughs>
Ano ba yan mo?
Ay, grabe.
Oh, ano mo na to?
Sayang.
Kainin mo na yan.
I-take out nyo na yan. Sayang oh.
Pakain, hindi, papakain kayo sa mga kaklase ko.
Lasa yan ng dalawang ano.
Sa kaklase mo. <laughs> Ipapakain niya pa daw sa kaklase niya.
Pero ito kasi medyo ano siya yung...
Oo, may lasa na.
Hindi, malabog yung ano niya, yung
Malabog.
Yung noodles.
Ano yung malabog?
noodles.
Tama.
Yung malambot na nag-expand ng malaki.
Oo. Yung pakuluan mo niya ng
Okay.
Kaya pa natuto kay Ate Emily.
bonggang-bongga.
Ako kasi,
1 minute lang niya pinapakuluan.
Tapos, iya, ano na.
Tapos okay na. Parang ganun-ganun siya yung nasa commercial. Yung ganyan, no? Tignan mo yun.
hindi ako kasi pag kumain ako ng pansit canton, gusto ko yung ano, yung hindi siya luto, ay yung gusto ko lutong-luto kasi di ba pinapasok siya sa body natin. Gusto ko yung ano.
Ah, tapos yung hindi rin halo, ano? <laughs> Wala talagang kulay, ano.
Hindi yan nakamove on. Okay na yan. Tapos na tayo.
Ito, ayaw mo nito?
Nakaka-amaze lang kasi <laughs>
Sabi ayaw mo niyan?
<laughs> Paano yung amaze?
Ayaw mo niyan? Ubusin mo to, o konti na lang.
hindi ko kaya.
Tapos na kami kumain.
Yung kalat, saan natin yan ilalagay?
Ngayon, nalinis na rin na namin.
Nandun sa ano din, sa door.
Pupunta na ako ng library.
Okay lang ba sa'yo? Ah, ito inaakyat. Baka mahulog na ano sis.